Hi guys! Welcome back to my channel! Itong nakakatuwa, talagang parang natulala na itong si Rain matapos aminin ni Kai na crush niya itong si Rain. Ayan, nagumagawa sila ng task nila. At ito na nga, si Kai nga panay din ang sulyap kay Rain, pero itong si Rain simple lang. Pag nakatingin kay Kai ay parang natulala siya. Kasama nga nila si Binsoy at si Mark habang may ginagawa sa living room. O yan, tingnan nyo dyan sa mga photos na yan kung sinong lagi ang nakatitig sa isa't isa sa KyRin. So marami na ding fandom ang KyRin at medyo lumalakas na ang kanilang fandom kaya abangan natin yan. Pero sabi nga ng iba, itong si Kai ay may B F at parang B L B L din, dongpat ang style ng KyRin o baka walang meaning ng talaga, friendship talaga silang dalawa, B F F sa loob ng bahay ni Kuya. So abangan natin ang update sa KyRin sa mga susunod na araw. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, huwag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.